So, yan guys, galing na kami ng ospital. Yun na nga, okay naman. Yung kahit isang oras kami naghintay doon. Maganda naman resulta dahil okay na yung mata niya. Pero bilin ng doktor is i-continuous yung dalawa forever. Yung isa, 2 days na lang niyang gagamitin. Pero yung dalawa, kailangan continuous na yun forever, no? Kasi nga, para hindi na uli maulit at saka Kailangan tuwing gabi, tatakpan na talaga yung mata niya. Hindi hahayaan na walang takip. Although yung isang mata niya is talagang hindi na nakakita. Yung isa okay na. Okay na, awa ng Diyos, di ba? Salamat sa Diyos talaga. Imagine nyo yun. Isang mata na nga lang ang nakakakita tapos mabubulag pa uli. Paano na lang yun? Hindi na ako makikita ng anak ko. Anyway, thanks God. At lahat is okay naman. Everything is fine. Salamat. Salamat sa mga nag-pray para kay Tutoy ko. So, kailangan talagang tutukan. Yun. Kasi mata yun eh. Ang dami na nga niyang kapansanan eh, mawawalan pa ng paningin. Paano pa, di ba? Eto, mabuti na lang kahit isang oras kami naghintay doon, pangatlo kami sa natawag. Actually, nauna pa akong tinawag kasi nakita ng doktor siya. Eh, ang bait ng doktor doon. So, inuna kami. Kaya ito, nakasabay ako sa transport. Kung hindi, papasok. Kung hindi, magbabayad na naman ako ng taxi. Inom muna kami ng tsaa.